Hello, hello, hello guys! Welcome back nga po pala sa ating YouTube channel. This is Leya's Vlog. So for today's video mga guys, kung napapansin nyo dito sa likuran ko, ito na po yung update sa nangyaring lindol dito sa Hualien, Taiwan. Kung mapapansin nyo po, halos one-third pa lang ang nagigiba nila sa building na ito. Pero ganun pa rin po sila kabilis kumilos guys. Agad-agad din po silang kumilos at puspusan po ang kanilang pagtatrabaho. Halos magdamagan din po yan. Ito po, makikita nyo guys kung papaano nila ginigiba o dinidemolish ang isang building na bumagsak sa tuwing magkakaroon ng lindol dito sa Taiwan. Kitang-kita nyo naman po yung mga ginagamit nilang equipment para sa mga pang-demolish ng mga building dito guys. Sobrang high-tech talaga po. Sabihin man natin na sa ibang bansa ay may ganito ding equipment, pero dito talaga sa Taiwan ang number one na hinahangaan ko pagdating sa mga iba't ibang sakuna guys. Sobrang nakakahanga ang mga Taiwanese sa pagiging alisto pagdating sa mga iba't ibang sakuna na nararanasan ng bansang Taiwan. Nakikita nyo naman kung paano nila wasakin, durugin ang bawat parte ng hotel na gumuho dito sa Hualien, Taiwan. Nakakalungkot man ang pangyayaring ito pero talagang ganito po ang sitwasyon pagdating talaga sa lindol dito sa Taiwan guys. Ah, marami pong naaapektuhan, lalo na yung ibang may mga pangkabuhayan. Once na talagang bumigay na ang kanilang mga building, talagang automatic po i-demolish na agad yan. Ngayong nagdaan pong mga lindol, ito po ang grabe talaga sa loob po ng mahigit sampung taon ko dito sa Taiwan. Talagang ngayon lang po ako naka-experience na sa loob ng isang buwan ay sunod-sunod po ang paglindol. Grabe po ang naging pinsala dito sa amin at makikita nyo nga po dito sa bawat video na ina-upload ko ang mga naapektuhan po ng lindol.
Galing ng ano nila dito guys. Ayan o, ini-sprayan, may tubig. Parang ano, may kasama spray para mabasa, para hindi mahirap siyang
Nakakalungkot lang talaga makapanood ng mga ganitong pangyayari guys. Kasi kung iisipin mo, napakalaking epekto nito sa mga may-ari ng mga gusaling gumuho, epekto ng lindol.
konti ang ginigiba nila. Galing talaga
Nandyan naman ang suporta ng Taiwan government. Oo nga, sabihin natin magsusuporta sila, pero syempre nakakalungkot pa rin isipin na ang pangkabuhayan nila araw-araw ay mawawala na lang ng isang iglap guys. Sobrang nakakadurog makakita ng mga ganitong sakuna, pangyayari, kasi hindi natin alam kung saan tayo magsisimula ulit. Alam naman natin na hindi pababayaan ng mga Taiwan officials o Hualien government ang mga naapektuhan ng sakunang ito guys. Ingat-ingat lang po tayo sa ating mga ginagawa o kung saan man po tayo magpunta. Dahil ang sakuna ay hindi po natin alam kung kailan talaga darating. Basta mag-ingat po tayo at manalangin palagi tayo sa Panginoon. Ganitong paraan ang ginagawa nila para pagwasak sa isang building na gumuho guys. Ayan. So napaka high-tech ng mga kagamitan nila dito talaga sa Taiwan. At nakakahanga kasi uh, napakagagaling, napakaliliksi, napakabibilis nilang kumilos. Kitang-kita naman po natin kung anong paraan at kung papaano nila dinudurog ang building na ito guys. Nakakalungkot talagang panoorin ang ganitong pangyayari pero wala na po talaga tayong magagawa dahil ang sakuna talaga hindi po natin talaga hawak guys.
Wala pang kalahati yung nagigiba.
Kung mapapansin nyo po, hinarangan nila yung harapan ng hotel at ini-open po nila yung dito sa harapan nila para makapagbukas po ang ibang tindahan para naman po may pang-araw-araw din at tuloy-tuloy din po ang kanilang negosyo.
Tapos yung isang building sa likod niya, hindi pa yata nagigibay. Bale, ang ginawa nila dito, sinarangan nila tong main highway para itong mga store dito sa harapan is makapagbukas na.
Maganda din yung naisip nilang paraan na harangan ang main highway dyan sa harapan ng hotel na yan upang makapagbukas din po ang mga nasa harapan nilang mga maliliit na store guys.
Kaya yan, yung mga dito kasi syempre lugi yung negosyo. Grabe. Talaga ito, pag diba?
Kasi syempre hanap buhay nila sa araw-araw.
Napaka-high-tech.
Tuloy-tuloy pa rin ang buhay guys, kahit saan man tayong sulok ng mundo, meron pa rin tayong mararamdaman ng mga sakuna, hindi lang po dito sa bansang Taiwan. Alam nyo ba na hindi na nila kinukuha ang mga kagamitan sa loob ng building na yan? Hindi katulad sa atin, talagang kahit nakakatakot na disgrasya na nga abutin mo, kukunin at kukunin pa rin talaga. Dito po hindi na, wala nang halaga yan. Keep on watching lang mga guys sa bawat update ko ng mga videos. And suportahan nyo pa rin po ako dahil naghahabol na naman po ako sa aking channel. Kaya sana po tuloy-tuloy ang suporta at panoorin nyo lang po ang mga update ko na videos.
Guys, small YouTuber lang po ako. Kailangan ko po ang inyong tulong para bumalik po ang aking pagiging monetize.
Guys! Hello!
Kaya please, tulungan niyo po ako mga guys.
Welcome back! Ito po yung update ngayon.
Huwag kayong magsasawa.
Ayan. So, wala pa sa kalahati. Mga one-third pa lang yung ano. Welcome back sa akin channel.
Kung mapapansin niyo, ito po yung mga bukas na mga store dito sa harapan ng gumuhong hotel.
Ito yung update sa ano, lindol. So, nagbukas na yung ibang store dito, guys. Ayan.
Ayan, nagsimula po silang magbukas nung hinarangan nila at ginawa ng paraan para nga naman makapag hanap buhay pa rin sila at tuloy-tuloy pa rin araw-araw.
Hinarangan na kasi nila yung main road. Ayan, yung update. Kitang-kita ko sa inyo. Maliwanag. Ganda at naka, nakasaglit ako. Ang galing ng ano nila dito, no, guys? Wow.